Yan po ay fake news. Ang napagtataka naman ako, bakit itong mga kababayan ko sa Pilipinas, meron kasi isa nagkakalat ng fake news, ilang beses na niya sinabi na ako ay hindi napagbigyan sa asylum. Hindi naman totoo, pero pinaniniwalaan pa rin. Para po masettle ang issue, unang-una, ang asylum proceedings po sa buong mundo ay confidential. Wala pong kahit sino makakaalam ng status niyan kung hindi yung taong nag apply at yung gobyerno na tumanggap ng application. No? So walang kahit sino po na pwedeng makakuha ng impormasyon. Highly confidential po itong asylum application. Pangalawa, kung ako po ay na-deny ng asylum, ako po ay papaalisin ng Europa dahil ako po ay 90 days nang nag-stay, bagamat 1 year ang aking Schengen visa, eh talagang hanggang 90 days lang po yung stay na yan. Hindi po ako pinapaalis ng Europa. Pangatlo po, gaya na aking sinasabi, no, ang proseso po ay matagal. Kahit saan po kayong tumingin, marami naman pong mga impormasyon dyan sa internet na available. Ang average length of time para madesisyonan po itong mga application for asylum is 1.5 year to 2 years. At kung hindi ka mapagbigyan, po pwede ka pang pumunta sa korte para sa isang appeal.
Oo.
So ulitin ko po, paulit-ulit pong nagkakalat ng fake news yung pareho ding source. Sana naman po, <laughs> huwag na nating paniwalaan yung source na yan kasi parang nasusunog yung mga news agencies na nagre-report na parang katotohanan ang sinasabi ng taong yan.